Biglang ginanahan ng titigan ng Koreana si Rhenz Abando. Pumakita ba naman ng 200 poster dunk sa mga dancers? Isa pang Pinoy ang nakaharap ni Rhenz Abando, mga idol, naghalimaw ng ipasok sa second quarter. Bangko ang player na to pero grabe ang improvement sa opensa si Justin Gutang ng Changwon LG Sakers. Explosive sa final 6 minutes ng first half kung saan nagtala ng 9 points in 4 of 4 shooting sa loob lamang ng 6 na minutong playing time. Pumakita lang naman ng reverse dunk si Gutang nang makaagaw kay Omari Spellman. Hindi naman maganda ang naging first quarter performance ni Rhenz Abando, mga idol. Sala ang tatlong shot attempts ni Kabayan na zero si Abando at expected talagang babagsak ang produksyon niya dahil bumalik na si Spellman. Alat ng KGC import sa opening period kaya natambakan sila ng LG Sakers 47-33. Hindi naglaro, mga idol, ang isa pang import ng Anyang KGC na si Daryl Monroe kaya hirap talaga ang home team. Pero dito sa quarter na to, eto lang pala ang magbibigay lakas kay Rhenz, ang ngiti ng mga Koreana. Ginanahan bigla si Rhenz Abando, block, 3-pointer at baseline dunk. Solid!
임동섭 block shot 아반도 그리고 스펠맨이 잡아냅니다. 속공 기회.
자, 던질 수 있죠.
뺏고 wide open. 렌즈 아반도.
야, 지금
빼줍니다. 베이스라인 돌파. 아반도.
렌즈 아반도.
아반도.
Sinilip pa talaga ni ate si Rhenz Abando. Quick 5 points mula kay Rhenz, 51-43, 8 points na lang lamang ng LG Sakers. Etong si Justin Gutang, mga idol, mataas din talaga ang talon at kayang kumalawit ala Rhenz Abando sa rebounds. Last 1 minute, Park Ji-hun 3-pointer. Apat na lang sana ang lamang ng LG Sakers nang magpahabol ng acrobatic layup itong kalaban, 62-56, end of third quarter. Tinamaan ng malas si Omari Spellman. Bukod sa tatlong turnovers, mababa rin ang shooting niya, below 30%. Overall, bagsak ang shooting percentage ng home team, hindi lang naman si Spellman. Well under 8-minute mark ng final quarter, kumonekta na rin sa labas ang import ng Anyang KGC. Back-to-back 3-pointers, mga idol, napakalayo pa ng isa dyan. Pero 8 points pa rin ang kailangan nilang habulin. Losing streak ang KGC pero sila pa rin ang number 1 sa standing. Sunod itong LG Sakers na number 2. Down the stretch, mga idol, Rhenz Abando clutch. Long 2-pointer para ibaba sa apat ang lamang ng kalaban, 70-66. Bago pa sumampa sa last 2 minutes. Another much needed layup para sa Anyang KGC, 71-70. Plus 2 free throws mula kay Rhenz Abando, mga idol. Yun nga lang, dagger 3-pointer ang naging sagot ng kalaban. Kaya apat na naman ang inahabol ng home team. 76-72, isang minuto na lang. Last 31 seconds, lamang ng dalawa ang LG Sakers, mga idol, mintis ang 2 free throws ng import ng LG Sakers. May chance pa na itabla o ipanalo ng Anyang KGC ang laban.
Last 28 seconds, pasok mga idol ang 1 of 2 free throws ni Rhenz. Pagkakataon na sanang ipanalo mga idol ang Anyang KGC pero mintis ang game winner layup ni Kabayan. 10 points for Rhenz Abando. Talo ang Anyang KGC.
쫄깃했던.